Ito guys, yung bagong viral ngayon guys, no? Si ate, ano, tingnan niyo mga idol, no? So una, hinahawak-hawakan pa na yung ano, yung baka mga idol, oh. Baka na maputi, no? Bali dalawa kasing baka yun, tingnan mo. Ayun, oh. Ayan, nilapitan ng ano, baka na puti, ayan, oh. Tingin-tingin si ate kung may tao mga idol, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo mga idol kung anong gagawin sa babae nito mga lodi, oh. Ayan, oh. Hinawak-hawakan niya muna yung ano, baka mga idol, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo mga idol, ha. Kung anong gagawin sa baka mga idol, oh. Ayan, oh. Inamoy pa mga idol, oh. Grabe talaga itong viral na ito mga idol. Ayan mga idol, oh. Parang hinawak-hawakan ng babae ito yung balahibo ng kabayo mga idol, oh. Tingnan mo. Tingnan mo. Ayan, oh. Yun, umalis yung kabayo mga idol na isa mga idol. Mukhang nahiya siguro. Ayan, bumalik. Ayan, oh. Ayan, oh. Hinawak-hawakan na. Tingnan niyo mga idol kung anong gagawin sa kabayo ngayon mga idol. Ano. Grabe talaga itong mga idol, oh. Tingnan niyo ito mamaya mga lodi kung anong gagawin sa babae nito. Ayun, oh, pinapakita-pakita niya yung ano niya, legs niya. Oy, ayan mga idol, oh. Ayan, lumapit pa yung kaibigan ng babae mga idol, oh. Ayan, oh. Nagpakita din ng legs mga idol sa kabayo. Tingnan, oh. Tingnan ito mga idol kung anong gagawin mga idol. Ayun, oh, inamoy ng kabayo mga idol, oh. Ayan. So, grabe talaga yung ginawa ng babae mga idol, no? So, ayan, oh, hinawak-hawakan ng mga puti mga idol, no? Puti na babae yung balahibo ng maliit na baka yan mga idol, no? Tingnan, no? Upo yung babae. Ayan, lumapit yung baka mga idol, no? Ayan na. So, grabe talaga yung ginagawa nila mga idol, no? So, viral to mga idol, eh. So, ano, nakawakan nila yung ulo, tsaka buhok. Ayan, oh, na, ayan, oh.